Ge.
Ano?
Yan kayong dalawa ni gusto.
Salamin? Malabo ang mata mo. Kalabing dalawa. Dito kayo marap.
Kalabing dalawa na. Malabo na salamin ko, gawa ng pawis.
Kalabing dalawa. Kahit luluhod pa ba tayo? Luluhod pa. Pwede namang hindi na. Nalumuhod.
Tayo na laang Ang makakaluhod, di lumuhod.
Kalabing dalawa. Kung makakaluhod, ay di lumuhod. Kung hindi, ay
Ang makakaluhod, lumuhod.
yun pong makakaluhod ay pwedeng lumuhod. Kung hindi naman po ay di manatili na lang po tayong nakatayo ng may paggalang.
Okay.
Ikalabindalawang istasyon. Si Jesus ay namatay sa krus. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng krus, inagip mo ang mundo.
Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Mula sa taha, taha, tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang maiikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lama, sabaktahani, ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
Bakit mo?
Narinig ito ng ilan sa mga nakatayo roon at sinabi nila, tinatawag niya si Elias. Agad tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng isang esponha,
Espongha.
tinagmak ng maasim na alak, inilagay sa dugo ng isang tambo, at ipinasipsip kay Jesus.
Tambo.
Ngunit sinabi naman ng iba, hintay muna, tingnan natin kung darating si Elias upang iligtas siya. Muling sumigaw si Jesus at nagut, nalagutan ng hininga ang salita ng Diyos.
Nalagutan. Salamat sa Diyos.
Pagninilay. Mayroong dalawang katotohanan sa buhay na mahirap tanggapin. Una, ang tao ay tumatanda. Ang ikalawa, ang kamatayan ay darating sa lahat. Masakit tanggapin kapag mayroong minamahal na namatay. Ang tao ay nangungulila, lumuluha at nagtatanong, bakit siya pa ang kinuha? Ang totoo ay hindi dapat ikalungkot ang kamatayan, sapagkat ito ang pinto sa kaharian ng Amang Diyos. Ang kamatayan ang susi upang marating ng tao ang tunay niyang tahanan. Bakit siya mangungulila kung ang minamahal niyang namatay ay makikita na sa Diyos?
Panalangin. Panginoong Jesus, habang nakabayubay sa krus ay wala sa mga tinitiis mo ang iyong isip. Bagkus ay inaalala mo pa ang mga pan- nagpapahirap sa iyo. Tumawag ka sa Ama at sinabi mong, Ama ko, patawarin mo po sila. Pinakita mo sa amin ang isang magandang huwaran ng isang pagmamahal na dalisay. Kailangan namin ng iyong magandang halimbawa sapagkat mahirap magpatawad sa mga taong nagkasala sa amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu
Espiritu Santo. Sa una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin. Panalangin pa.
Halos di ibig bitiwan
Ano ba? Ano ba, re?
ng unang may hapis lumbay
Babalik. Salamat po.
ang anak
Parang saktong-sakto sa akin ang aking pagbasa.
Oo nga, yun ang sasabihin ko sa iyo.
Ako naiiyak na nung huli eh.
<laughs> Yun ang sasabihin ko sa iyo.
Sabi ko, hala, ano gari?
Tumugma sa iyo. <laughs> Sabi ko na, tama kay Michael ang pagbasa.
Kita ito ako'y, ako'y nangatal nung pahuli na.
<laughs> Agay na masa.
So, ang, ang aking bo- boses eh parang paiyak na.
Oy, ang hawak mo gano'n.
Sakto yung basa ko. Tungkol sa ina, pagkamatay. Aba, sabi ko, aba, ay sakto.
<laughs> Sabi ko, ala, tama, tama sa kanya ang binasa niya.
Ako'y paiyak na eh. Diyos ko po, konti pa.
<laughs> Nagpapaalaala lang sa iyo ang iyong mag-ina.
Tingin nakalagay nga ho doon, sa pinakahuli.
<laughs>
Siya aking pipicture muna, mamaya. Sakto yung basa ko.
Hmm.
Papata maliwanag na.
Saan yung dalawa?
Nandun ho, sa na, sabi ko, umovertake kayo kanina, kayo kanina pang nasa huli.
<laughs>
na papakuan ang dalawang mga banal
Ang labing dalawa.
iniabot nila
Ano ba ito, masakit na. Naman na, maupos.
ay sa kanamang pinadalhan sa kabaong inilagay. Tina.